So mga kabarangay, bukas na po ang pagbabalik ng ating paboritong team sa PBA, ang Ginebra Gin Kings. Mahaba po yung kanilang pahinga dahil po karamihan sa mga players ay yung sumabak doon sa Asian Games. So, pero ngayon po, they are back and unang laro po bukas, 8 o'clock ng gabi, laban po sa Converge. Okay? So marami pong aabangan bukas sa side ng Ginebra. Nandyan yung bagong import, si Bishop, kung kamusta ba yung kanyang chemistry sa buong team. Abangan natin yon. Of course, yung pagbabalik ni LA. Tenorio. Naku, nakaka-excite yun. Mukhang he's back into his old form eh. So, and aside from that, ang makakalaban po bukas ay Converge at yung dating player ng Converge, si Maverick Ahanmisi. Makikita na po natin bukas sa Ginebra jersey maglalaro para sa team. So abangan po natin yan. Most improved player, Maverick Ahanmisi. So panoorin po natin yung pong, ito, ang nakakatuwa dito kay Mav, yung kanyang TikTok. Okay? So, dinownload ko, ipakita ko na rin sa inyo yung kanyang TikTok. I-follow nyo na din yung TikTok niya, mga kabarangay. Yung kanyang preparation para po sa mga games ng PBA. Okay? Yung kanyang a day in the life. So, panoorin nyo po yan. Pagkatapos nun, ipapalabas din natin yung pong may sinagot siya na basher na wala daw siyang loyalty sa Converge at dahil lang daw sa pera, kaya siya lumipat sa Ginebra. So, nakakatuwa yung TikTok ni Mav Ahanmisi kasi straightforward siya magsalita at makikita mo talaga yung behind the scenes na nangyayari dito sa mga players natin sa PBA. So, let's watch itong video ni Mav. So ito guys, ang training camp ni Ahanmisi. Ayan. Gumising siya ng maaga. Mga gamit niya. Ayan, breakfast. Ayan, sarap naman ng breakfast niya. At yun na, practice na. 8:30 in the morning. Yan, may mga stretching. Ayan, mga drills. So, 8, 9 o'clock, scrimmage na. Ayan, pagkatapos, weights. O, talagang ganito ang buhay sa PBA. Kailangan na, ayan, oh, lunch, oh. Sarap naman ng lunch. Oh. Tapos, shower, pahinga. Ayan, pagkatapos, practice uli. <laughs> Balik practice. Ayan, may snacks din. Alas 4 hanggang alas 6. Ayan, may practice. So, yan po ang buhay ni Mav araw-araw sa practice.
Eh, anong gusto mong gawin ko? Ha? Gawin yung gusto mo? Sayangin ko lahat ng paghihirap ko para maging fresh?
So gusto ko ding mag-react dun sa humihirit kay Mav na wala daw loyalty sa Converge and pera-pera lang daw, kaya nag-Ginebra. Ayun, so sa akin na, sinagot yun ni Mav, di ba? Yung sa video, yung voice over, ang sinabi, I mean yung caption, ang sinabi, it's not personal, it's just business. Okay? Ito yung gusto ko lang sabihin dun sa mga nambabash, ay wala kang loyalty sa team, wala kang ano. Sa akin na, si Mav, iba yung sitwasyon ni Mav doon kay Teng. Diba? Si Teng napanood ko kahapon sa San Miguel. Si Teng, hindi pa siya unrestricted free agent, naghihimutok na, may mga sinasabi na, gusto na lumipat, pinakawalan na lang din siya ng Converge. Pero sa totoo lang, pwede siyang i-hold eh. Pwede siyang i-hold sa totoo lang. Pero itong si Mav is unrestricted free agent. Okay? So, dinaan niya sa tamang paraan. Tinapos niya how many years yung kontrata niya dyan from sa Converge, from dati pa. Tinapos niya at nagpakitang gilas naman siya for most part. At ngayon po, unrestricted free agent siya, pinili niya yung Ginebra. Bakit hindi mo pipiliin yung Ginebra? Bukod sa syempre, posibleng mas malaki yung binibigay, bigayan ni Boss <laughs> RSA. Wala namang tanong doon. Eh, pangalawa, syempre yan yung pinakasikat na team. 'Di ba? Yung bawat laro mo parang home game. Ang dami mong fans, ang dami mong, and being part of Ginebra raises your profile. Dati, baka hindi masyadong kilala si Ahanmisi. Eh ngayon, ang dami nang nakakakilala sa kanya dahil magiging membro na siya ng Ginebra. Dahil maglalaro na siya bukas. Ito yung tandaan nyo guys, ha, yung mga umihirit na wala kang loyalty sa team. Tandaan nyo, yung mga teams, kapag ikaw ay humina yung laro, kapag ikaw ay tumanda o ikaw ay merong mas bagong player na mas magaling sa'yo, pwede kang bitawan ng team mo basta-basta. Matapos yung kontrata mo, di ba? Bigyan ka 1 year, 2 years, matapos kontrata mo, hindi ka na papirmahin uli. Pwede kang bitawan. Di ba? Itong mga players na to, tandaan nyo yung mga players na to, limited lang yung oras ng kanilang paglalaro. Hindi lahat makakaabot ng 10 years, 15 years. Karamihan dyan, ang average lifespan, hindi nga aabot ng 7 years, 5 years, 7 years. Nasa ganun lang yung lifespan ng ordinaryong PBA player. Yung mga magagaling lang talaga ang ano. Hindi mo pa alam, baka ma-injured ka. So, you try to get the best possible deal while ikaw ay naglalaro. Yan. Pero gawin mo sa tamang paraan. Itong si Mav Ahanmisi, ginawa niya sa tamang paraan. Hinintay niya na siya ay maging unrestricted free <laughs> agent. Nagpakitang gilas siya lalo, naging most improved player. Tumaas yung value niya. So, hinintay niya. Hinintay niya na matapos yung oras na para siya ay maging unrestricted free agent, tsaka siya lumipat sa Ginebra. Kaya bilib ako dito kay Mav. He did it the right way. Ako wala na akong marereklamo dyan. Nagrereklamo tayo sa mga farm team, sa mga tinetrade. Ayaw natin yon. Yung mga One conference pa lang, ititrade na pipitasin na kaagad. Ayaw natin yon. Pero yung ginawa ni Mav ay normal. Nasa rules yan. Diba? And wala na tayong magagawa. Mas maraming pera si Boss RSA. Diba? Kaya nga meron kang ilang years na may hawak ka sa player para yung sa years na yon is make the most out of that player, 'di ba? Yun nga parang sa NBA din. Kaya hawak-hawak mo isang player for a period of time para to make the most out of that period of time. And hopefully, pag natapos na yon, he would want to stay. Pero syempre, kailangan niyang piliin what is best for his career, for his family, 'di ba? And I'm excited to see him tomorrow. So kita-kita tayo. Pero bago tayo magnonood ng Ginebra bukas, mamayang gabi, nood tayo Azkals sa Rizal Memorial. Kita-kita tayo doon. Okay, kagabi nanood ako nung kay Kit, kaso hindi pinasok si Kit. Eh sa mga susunod, ipapasok din yan. 2 years naman yun eh. Mamaya sa Rizal Memorial, kita-kita tayo doon. Bukas, Araneta, kita-kita tayo doon. Okay? Ginebra maglalaro bukas. See you guys there. Bye-bye.